Good morning. Ah, so nag-grass cutter tayo. And then pumunta tayo dito sa area na to. Tapos itong lugar na to dapat tatabasin ko na to. And then nakita natin maraming nakalawit na katulad nito. Itong bunga ng ube, no? Ayan, ayun, marami na tayong nakuha. So itong lugar na to, ah uh, siguro two years ago, dito kasi tayo nagulay sa area na to. So dahil meron siyang puno ng kaawate, uh, nagtanim ng ube dyan sa gilid para dito na gumapang sa awate. And then nakalimutan na. So ngayon, uh, marami tayong nakuhang buto ng ube. Ito. So lahat ito, this is a violet variety. So maganda to, ipupunla natin to. Gagawan natin siya ng area na taniman ng mga ube. So makapag-produce tayo ng marami. Napakarami, kung makikita nyo hanggang doon sa ilalim, nakakalat. Marami pa ako nakuha hanggang sa lupa, mga nahulog, no? So paparamihin natin to. Magandang variety to na nahingi ko dati sa isang kaibigan. Ngayon, doon sa may bandang itaas, gagawa tayo ng area natin para sa ube. So after this, pagka nag-land prep ako, na ayos natin yung mga balag, uh, gagawa ulit tayo ng bagong video. So that's it. Thank you.